Eh syempre, yung gusto ng daddy mo, yung mayaman. At syempre, yung daddy mo yung masusunod. Siya naman yung lagi nasusunod sa buhay mo, di ba?
<laughs> No, not anymore. Sabi nga ng lolo ko, just follow your heart.
Sinong lolo?
Si Lolo Arnaldo. Nahanap ko kasi ulit yung mga sulat niya eh. <laughs> Nakapa ako sa drawers.
Sulat ba ito ng lolo mo para sa lola mo?
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Hindi yan para sa lola ko. Para yan dun sa una niyang niligawan.
Talaga?
Ah, sige. Basahin mo. Alam mo bang magaling gumawa ng sulat ng lolo ko?
Para sa aking Innamorata. Innamorata. Ano yun?
Innamorata. Italian ng beloved. Minamahal.
Ah. Ipagpaunmanhin mo kung ilang araw akong hindi nakasulat. Naging abala lamang ako sa aking trabaho. Ngunit magkagayon man, ikaw ang laging laman ng aking isipan, ng aking puso, mula sa aking pagising hanggang sa aking pagtulog. At maging sa aking panaginip, ay ikaw ang aking kaulayaw. Napaka-sweet talaga ng lolo mo.
Alam mo bang mana ko sa kanya? Sandali.
Ano yan?
Music box. Nakuha ko lang sa gamit ng lolo ko dati. Alam ko binigay niya to para dun sa una niyang nililigawan. Dun sa inamorata niya.
Oo nga. Nakaukit nga ang Innamorata.
Sige. Buksan mo.
Talaga? Ang ganda.